Kailan niyo po ba huling na, na kausap ang inyong asawa, ma'am?
Ah, January six po ng umaga.
Okay, January six ng umaga, ano po ang napag-usapan niyo pa noon?
Wala po, hinatid ko lang po siya sa trabaho niya tapos, ah, January six din po ng hapon, hindi ko na po siya nakita.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun na po yung huli.
Okay, tapos saan po ba ang trabaho ni sir?
Sa palengke lang po ng kuya po.
Doon po siya nag namamasukan kina Sir Lagrana, tama po?
Opo, opo.
Okay, ano po ang trabaho niya doon?
Ah, ano po siya, help, helper po siya dun sa nanay po ni Kuya Mike.
Okay, so ang may pwesto sa palengke is yung mga Lagrana po.
Opo.
So nung araw po na supposedly sinamahan niya po yung anak nung amo niya, ano daw po yung lakad nila?
Kukuha lang daw po ng investment.
Sino po daw yung kakausapin nila, ma'am?
Ah, si Odeline daw po, Salis po.
Tapos nung kinagabihan, nung hapon na po, paano niyo po nalaman na hindi na po mahanap yung inyong asawa, ma'am?
Kinontak na po ako ni Ate Jen. Ah, hindi na nga daw po makontak. Tapos po kinabukasan, ah, nakita na po yung sasakyan sa Uwingkan.
Ano po yung nasa sasakyan, ma'am?
Nasunog na po.
Wala pong ta. Yun yung sunog na sasakyan.
Opo.
Sa Pangasinan naman ito natagpuan.
Opo.
Pero walang laman.
Wala po.
Wala din yung i- imimit sana nila na Odeline.
Andun naman po sa bahay nila.
Paano niyo po nalaman na si Sir Julius yun, ma'am?
Ah, sa damit niya pong suot, huling damit niyang suot, tsaka po sa mga test din po.
Ano po ang itsura nung bangkay, ma'am, nung nakita ninyo?
Hindi na po siya makilala. Ano na siya, naagnas na siya. Sobrang babad.
Naaagnas na po. Mga ilang araw na daw po siya, ma'am, na nasa irigasyon.
Ah, ano daw po eh, two, two to three weeks na daw po.
Ma'am, kayo po yung asawa ni Sir Mike Lagrana, yung amo po ni Sir Julius, tama po ba?
Opo.
So Ma'am Jen, nung araw po na pupunta dapat sila doon sa kukuhaan ho ng investment, magkano po ba ang pinag-uusapang investment na kukunin nila doon sa kausap nila?
Bali, ang kukunin po niyang investment na ipupull out po ng asawa ko ay four hundred fifty thousand po.
Yung asawa niyo po, nasabi po ba sa inyo nung araw, halimbawa January six, ma'am, nasabi po ba kung ah, saan ho sila magmi-meet up nung kausap nila?
Ang sabi po nung babae, sa bahay na lang daw po niya. Sa District seven po, Kuya po Nueva Ecija po.
Okay. Ano po yung huling pag-uusap ninyo? Na text po ba niya na nagkita na sila, nag-meet na sila?
Ah, nag-text po siya pero parang hindi na po siya yung may hawak ng cellphone niya. Ang sabi po niya, eh, okay na boss. Kaya po nagduda po ako na hindi na po siya yun kasi po dahil sobrang lapit lang po ng pinuntahan niya, hindi na po niya ako i-update kung nakuha na po ba niya o hindi.
Mm-mm.
Kasi po yung araw na yun, wala po kaming, absent po yung tao namin, nagpaalam po siya na sasaglit lang.
Opo.
Kaya ang sinama po niya, yung helper po ni Mami, ah, mother-in-law po, opo, na si Julius.
Na si Sir Julius.
January seven po kasi, nag-text na po yung may hawak po sa kanya na humihingi po sila ng pera.
Oh.
Ang sabi po nila, eh, kung gusto mo pang makita asawa mo, bayaran niyo utang niya. Kulang pa bayad sa amin, hindi niya kilala binangga niya. five point two million pa kulang, puro pangako asawa mo, sabi po.
Meron po ba kayong alam na pinagkakautangan ng asawa niya ng ganito kalaki?
Wala po, wala po siyang utang kahit kanino. Isang beses lang po siyang nag-text, then January eight po, nag-post po siya sa social media po ng asawa ko sa F B account po niya na humihingi po sila ng six point two. Ah, tumawag po kami sa P N P.
Mhm.
Ni-report po namin yung mga nangyari.
Okay, sino ho ang kinasuhan niyo, ma'am, at ano ho yung ah, nakabinbin na kaso?
Ah, yung babae po na sisingilin po ng asawa ko.
Yung Odeline.
Opo.
Okay, ano ho ang kinaso niyo, ma'am?
Kidnapping po.
Okay. Pero hanggang ngayon wala pa rin si mister.
Wala pa po, hindi pa po siya nakikita.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Paano po ba natagpuan, Police Staff Sergeant, itong ah, katawan ho ni Sir Julius?
Um, bale, meron pong reported uh, ang uh, Natividad Police Station po sa amin na meron daw pong palutang-lutang na bangkay doon sa may irrigation banks ng uh, N I A.
Mhm. Mhm.
Ang sabi po is naianod, naianod po yung bangkay.
Mhm.
Kaya napunta po sa area of responsibility po namin. During that day na nag-report uh, po sila, hinanap po namin yung alleged na bangkay na sinasabi po nila.
Mhm. Opo.
Eh, wala po kaming nahanap that day, and the other day na po namin na tagpuan yung bangkay po.
Mm. Nung natagpuan niyo po yung bangkay, ah, Police Staff Sergeant Corsal, ano ho ang ah, kalagayan nito?
Opo. Nakadapa po siya na palutang-lutang. And uh, meron po, meron po kami nakitang uh, tie.
Okay.
Po, nakatali po yung dalawang kamay sa likod. And naaagdas na po yung bangkay, ma'am. Bale, pagkaahon po namin nung bangkay, pagka-retrieve po namin ng katawan, doon na po namin napag-alaman na meron pa pong piring ang kanyang mga mata.
Mm.
Meron na po siyang autopsy report. Uh, undetermined po yung pagkaka-findings po ng ating medical legal officer.
Mhm.
Wala pong nakakitang witness. Actually, if inireport lang po na that time, farmer doon na meron po silang nakitang uh, palutang-lutang na bangkay po.
So sa ngayon, Police Staff Sergeant Corsal, wala pa pong kumbaga konkretong ebidensya na magtutukoy kung sino ho ang ah, maaaring salarin dito sa pagkamatay po ni Sir Julius.
Opo, opo, tama po.
Sa ngayon po ma'am, nagkaroon na po kami ng ano po, nag-conduct na po ng preliminary investigation. Lumabas po sa investigation na meron po na positive identified po yung suspect po natin. Then nakapag-file po tayo ng kidnapping case po muna, complaint po sa Office of the Prosecutor.
Mm. Mm. So nakabinbin na po sa uh, provincial prosecutor yung nabanggit niyong kaso ano na kidnapping laban nga ho dito sa kakausapin sana nilang si Odeline, tama po ba?
Opo.
With due respect po, ma'am, uh, hindi lang po namin babanggitin.
Ah, okay.
But
So meron po kayong iba pang kinasuhan bukod po sa kanya, tama po?
yes po, ma'am. Yes po.
Okay. So ito pong ah, kidnapping case, sir, meron po ba kayong plano na magsampa ho ng separate na kaso kung halimbawang mapatunayan na posibleng murder po pala yung intensyon at hindi lang po kidnapping?
Yes, ma'am.
Mhm.
At with regards po sa timeline, ma'am, doon po sa pag-amend ng kaso from kidnapping to kidnapping with homicide, baka po bukas po, pag maayos na po lahat, pupunta po ulit tayo sa provincial prosecutor para ma-file na po yung amendment complaint po natin.
Yes. Mm. Mm. Yes. Si Sir Michael Lagrana po ba, sir, meron po ba kayong update sa kanya pong kaso?
Tuloy-tuloy po yung pakikipag-ugnayan po natin sa iba't ibang unit po ng ano po natin, ng P N P and coordination po sa Pro-, Province of Pangasinan.
Mm.
Dahil based po doon sa investigation, sa result po ng investigation natin, eh, maaari po na doon po nangyari o doon po dinala yung mga biktima natin sa Pangasinan.
Mm.
Kasi nga po, uh, last February five, nakita nga po natin yung bangkay ni, ni Julius na inanod po doon sa isang irrigation canal sa San Quintin.
Mhm. Mhm.
So, ina-, ina-assess po natin na probably po na doon din po sa isang area na yun. Baka nandun din po yung, hopefully po, nandun po yung bangkay din po ni uh, Michael po, kung bangkay na rin po siya.
Sir, ito pong kaso na involving si Sir Julius Diaz at Sir Michael Lagrana ay naganap po sa iba't ibang jurisdiction, ano? So maaari ho kaya, sir, na matulungan niyo ho ang pamilya ni Sir Julius Diaz at ni Sir Michael Lagrana na maihain ho yung mga reklamo laban ho doon sa mga gumawa nito sa kanilang pamilya?
Ah, yes ma'am. Ah, base po sa coordination namin sa police station ng uh, Cuyapo, kasi sila po yung nakahawak ng kaso, ah, nakapag-file na po sila sa office ng Office of the Prosecutor ng kaukulang kaso.
Opo. Mm.
Ah, so, nasa prosecute, Office of the Prosecutor na yung kaso.
Mm.
Ah, hantayin, hihintayin daw lang nila kung kailan may akyat sa ano, korte. Sa ngayon po naman, ang ginagawa po namin dito sa Pangasinan ay kasi doon natagpuan yung bangkay. So, yung isa po, hinahanap din po namin kung nandoon din sa vicinity, kung doon din tinapon yung bangkay ni Mister, yung kasama na si Mister Lagrana.
Ma- Mister Lagrana.
So, opo. Yung sa ano naman, sa fire incident, bali ano na po, ah, na sa naiano na rin namin sa Cuyapo Police Station, eh, ma'am, yung kaso.
Mm. Mm.
So sa amin, ah, tutulong po kami sa kanila para po mahanapan at saka mabigyan po ng hustisya itong ah, pagkawala o, o pagkamatay nitong ah, dalawa po.
Sa mga taong nasa likod po sana nito, sana po maawa po sila. Kung buhay pa po yung asawa ko, sorry po sana nila sa amin. Mabait po yung asawa ko. Wala po siyang inaapakan na tao. Sana po makipagtulungan po ang mga taong may alam nito sa nangyari po nito sa asawa ko at kay Julius.
Mm.
Makuha po sana namin ang hustisya para po sa kanila.
Taong may gawa po sa asawa ko. Sana po makonsensya kayo. Dalawang anak po namin yung tinanggalan nyo ng ama. Ang babata pa, wala naman pong ginawa yung asawa ko. Sana po makonsensya kayo. Hindi po makatarungan yung ginawa niyong pagpatay.
Ma'am, muli kami ho ay nakikiramay sa inyong buong pamilya, pati ho sa inyo, sir, nakikiramay ho ang ah, buong ah, Wanted sa Radyo sa inyong mga pamilya. At narinig niyo naman ho yung sinabi ni Police Lieutenant Colonel ah, Onde, ma'am. Tututok ho sila maski ho doon sa police ho sa San Quintin, Pangasinan. Nakatutok din ho sila. Nagtutulungan na ho kaming lahat para ho mabigyang hustisya ang nangyari kay Sir Julius. At kung ano man ho yung maitutulong pa rin ho ni Senator Raffy at ng Wanted sa Radyo sa inyo, lahat ho ng tulong i-extend ho namin sa inyo.